Sa ginanap na pagpupulong ni Senador Robin Padilla kasama si Senator Kraus ng Czech Republic, napag-alaman niya ang bagong nauusong hexahydrocannabinol, o H H C vape. Isang semi-synthetic cannabinoid na maaaring magdulot ng anxiety and paranoia. Ayon pa kay Senator Kraus, ang uri ng vape na ito ay nagsisimula ng maging seryosong suliranin sa kanilang bansa dahil sa psychoactive substance nito. Dahil dito, kagyat na inihain ni Senador Padilla ang Senate Bill Number two seven two nine upang siguruhin sakaling makapasok ito sa ating bansa ay may partikular agad itong kaparusahan sa ilalim ng ating sariling Vape Law, R A one one nine zero zero. Sa kanyang panukalang batas, nais ni Senator Padilla na palawakin ang R A one one nine zero zero para tiyakin na bawal sa vapor product ang H H C. Ang kaparusahan sa manufacturer, importer, distributor, retailer at consumer ay base sa R A nine one six five, o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.